Tatlong magkakapatid kabilang ang dalawang menor de edad ang patay matapos masunog ang kanilang bahay sa Naga, Cebu. Ang tiyahin ng mga biktima, sinisi ang makupad daw na pagresponde ng mga bumbero. Umaksyon si Lesley Vestil ng News five Cebu.
Tanging ang kinse anyos na si Ivory Green ang swerteng nakaligtas nang lamunin ng apoy ang kanilang tahanan sa Sitio Little Valley, Barangay Colon, Naga City, Cebu, Martes ng madaling araw. Wala ng buhay nang matagpuan ang tatlo pa niyang kapatid na sina Allison, Ace at maging ang walong taong gulang na bunso na si Angel. Kwento ni Ivory, nagising silang magkakapatid na nasusunog na ang kanilang bahay.
Pagmata ra namo kanang ni kayo na ba nya dako na kay kayo ako tutukan nako duha ka igsuon na pikas kwarto. Nya pag-abli nako sa kanang kuan ba portahan, grabe nang kayang kuan nya mao to wala ko gawas. Nya ako gibuak ang bildo nya adto kami duha ko manghod ba nya ako gibuak ang bildo nya sigon pagbuak sa bildo nawagtang man siya kalit. Mao to nilayat ko nya ngay ko tabang diri.
Napilitan daw siyang tumalon mag-isa para humingi ng tulong. Nasugatan ang kanyang kamay at nagtamo ng first degree burn. Single parent ang ina ng biktima na O F W sa Saudi. Ang kanilang tiyahin, dismayado sa mabagal na pagresponde ng mga bombero.
Ang ako lang yung problema aning fire station diri sa Naga namo is dugay jud kay ni respond. Kung ni-respond pa lang unta jud sila og sayo, siguro naa pa jud siguro sila masalbar nga kinabuhi.
Paliwanag naman ng City Fire Department ng Naga.
Yung grills ng bin- yung sa ano nila, sa sleeping area nila is talagang naka-grills lahat ng bintana.
Sa inisyal na investigasyon, lumalabas na faulty electrical wiring ang sanhi ng sunog. Uuwi ng Pilipinas ang ina na nagtatrabaho sa Saudi bilang nurse matapos mabalitaan ang nangyari sa mga anak. Umaaksyon, Leslie Caminade Vestil, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.